Timing ang
Hi guys, naa na sa ta diri sa atoang station. Station kada hapon. <laughs> Kay mangita og timo.
Mura mura biyak cruises.
<laughs> Mo na siya mo ang bagong tindira diri, bagong recruit. <laughs> Out may mahiin amay. <laughs> Oh, ganahan mo palit. Nangita, nangita kog snack guys, unya nagpalit ko og diaper usa ka buok.
Yan na si Barbie, guys.
Wa man tay budget, usa ka buok na lang. Mao ni siya si Mestica ng relocation.
Ay, ina mistika.
Oh.
Hiwi man ang frigidaire.
Nang gawas na ang mga bata diri guys.
Murag ang sako na ba?
Basta wala na klase guys, mao jud ni oh.
Ang gimuha na gapon sa udto.
Mga kuan na, mga magbike-bike na ni sila diri, magtapok na ni sila diri guys.
Kay og og ang brand out pas man daghang tao.
Manggawas na nila mga duwaan kay bakasyon naman.
Karon kay nang usik-usik ang tubig ko.
Nagpaabot ko kanusa maglo maluto ang akong hotdog kay magigutom ko guys. Gutom ko sige higda sa mo eh. Gutom sad ka nang manglimpyo. Nya nag gutom sad bantay bata no. Gutom tanan. Ang problema og naa ba tay ipalit no. Naa day bayabas diri Bisaya guys oh. Nya ilugan ni siya diri og kuan. Daghan hinog ba. Tamis kayo. Grabe kainit ang kuan ron guys. Ang panahon eh. Naa ra ta sa balay ba, wa tay laing ma-content pod kay usahay ug magluto-luto ta kinahanglan pud ta mag-budget-budget kay pag magyaw-yaw lang sa ta usahay no. Kay ato arang baba ang puhunan, di ba guys? Kuan na ron, mga alas tres naman siguro ron kapin.
Sa una sad may mura gyud kayaw-ayaw na siya.
Nara ko diri duol sa kapilya guys, mientras nagpaabot karon sa maluto ang ako ang gipalit.
Ilang giprindang five thousand.
Mingaw kaayo. Wala roy mamaligyag barbecue no kay tuwa didto sa Santander kay fiesta adto sad sila didto mag kuan guys, mag Semana Santa. Ya magfiesta sad sila didto, so dugay-dugay pa jud ta makakaon og barbecue ani mga guys nga Vitamax. Paabot lang ta no. Total dali ra man ang semana no, dili man buwan, semana ra man.
Ayo sa Tagalog.
Grabe kainit.
O kuan og kanang
Ug di ka maligo, limuot kay tanan.
bayad og resibo.
Ana lang na may kay ako ra nang kuanon. Kuanon ra nako ana lang.
Ang sad ang nagkuan sa city trabaho di nimo liburan.
Ana lang sa.
Oh, mm.
Wa wa mo bayad si Juna. Kay sila kuno nakaguba.
Ele!
Sila may nakaguba, mao man naguba. Wa.
Ele!
Bago pa jud ko gikuha diri ang mga basura, guys, diri sa amoa. So, lain na sa basura ang atoang kuanon tapukon. Daghang salamat. Babush. Mga untag french fries, guys.
Nadamay naman sa dunok abang, nadamay naman sa dunok abang lin.
Hotdog.
Kay nadilatar man tong abang nako.
Mm.
Nadamay na sad gitagaan pag abot paglukat ni Duna gitagaan na kog dos mil.
Dara oh, yellow kayo. As in yellow.
Di na na say tres mil nga.
Asa mao ra ni siya may?
Na na say tres mil nga.